Ayan na naman po sila Toto GTV, si Katombol, si PC Vlog. Subscribe nyo po yan.
489. 489, 489.
Okay na yan.
Inaan guys, oh, yung ano, Toblerone.
Ayan po yung ginawa ni kay Toto. Wala po yan sa vlog niya.
Ay, ang haba ng buhok ko eh.
Kasi sa anak niya po yan. Yan. Ito po yung anak niya, si Katombol. Ayan pa po si Jan Jan.
Ay, may kalapati dun, oh. Saan? Ayun, oh.
Ano nyo?
Wag, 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 wag. Wala na. Tanga niyo. <laughs> Kalapati!
Ayan po. Ayan po sila, oh.
Ano?
Ito po ako.
Kuhanin ko na sana eh. Hindi ba nagbugaw?
May nakita po silang kalapati doon na lumipad ako.
Si Kaiden.
Ayan po, apat na po sila si Kaysers, si Toto GTV, si Katombol, si PC.
Tutulog na ako.
Eh, hindi ka pa umuno, no?
Guys, tulog na ako. Kanino yun?
Sige, Wong.
Wong, magpalipad ka na kayo, Wong! Oo nga, lahat na tayo!
Ayan na po, apat na po sila.
Apat na agad kami dito. Apat na agad kami dito, kayo, Wong, oh.
Ang bilis. Ang ganda ng doble.
Dagdag mo yung dalawa para ano na, anim na.
Ano yung sagot na yan?
Dami.
Paano yung Toblerone mo, no?
Kaya nga eh, oh.
Kalmado si Toblerone.
Eh, tulugan ko pa yan eh.
Wala amin eh.
Kalmado si Chocolate.
Chocolate.
Kaya ito may pamit ko.
Ayan o.
Wala pa.
Doble. Oh.
Wait!
Si Gab!
Parang ayaw niya eh.
Ayaw.
Gusto niya nga eh. Gusto niya nakuha yung kanina. Sabi ko, oh, wala pa pa rin sukat yun eh.
Gusto niya daw Gorion.
Sabi ni Papa, wala pa. Napanood ko, paano gawin yun?
Baliktad po hangin yan. Nando din po.
Isa puti.
Imbis po na pag ganon, pag ganon. Yan.
Gusto niya daw ng puti. Tapos ito, si Andre, gusto niya din puti. Tapos black yung kay Kaden. Kaya
Black sa akin, black sa akin. Gusto ko black para
wait sa
Kaiden!
makita ko.
akin!
Kaiden! Paano ba yan? Nakuha ko na.
Nagpipilian na naman po sila ng ano, kung anong kulay ng kanilang mga saranggola.
Yung black sa akin. Guys, bigay kay Toto GTV at subscribe nyo na lang.
May paayuda si Toto GTV na saranggola.
Nakabait!
O, ibigay tayo ng saranggola sa mga bata.
Oo nga wala guys.
Uy.
Yun. Dahil nga bumili ng bagong plastic.
Ano nababalas ako?
Bumili kasi si Toto ng plastic. Ayun po yung jellyfish ko.
Sumabit po.
Ayun po, sumabit.
Ano?
Oh. Ayun oh.
Ano tawag doon? Aquatic, ano?
Ano nga yan?
Aquatic po yung jellyfish ko. Okay, bye-bye.
Aquatic sa... Bibigay ko sana sa'yo.
Point.
Kaya kapawak ka ba? Lilipat na ako doon. Para makuha.
May gewang na sa'yo. Pero okay na si Pablo. Naku! Ayun na sinabi Laglag! Ano mo? Sunday! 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 Dito tayo, Luis.
Pero hindi ka na lang.
Tapos na. Bawal. Bawal ka dito. Isa lang, Sed. Mag-isa lang ako. Sed, dinapa ka muna. Ila lang, ila lang. Ayun, nice one. Nice one. Nice. Bilis-bilisan mo. Hi! Di nyo alam, nag-vlog pala si Kito tayo no. Nandun.
Lilipat ako ha.
Nagpa-vlog yan sa Laguna. No!
Lilipat.
Ay, tama hangin.
Ay na, ay na, ay na, ay na, ay na, ay na. Natawa na.
Walang hangin.
Oo, di ba?
Uy, lilipat daw hangin. Baba nyo na yan.
Ano, di ba kanina? Ang sama ng panahon ngayon ah, parang uulan ah.
Si Kaiser, pumatay para sa saranggola.
Paulan muna tayo.
Pare, tabi nga. Tabi. Kaya na magkakabolbol.
Kakatunog yan, oh.
Ayun, hindi na bandang ko na.
Yung.
Oh.
Sabi!
Ano ito mali?
Magkakabuhol na. Paila nga ako! Walang paila.
Ano?
Bagal!
Ito to, ano klase ka na to?
Bilis-bilisan mo!
Kuya Bong, ang lakas niyan!
Walang hangin pa, parang ang na kami.
Uy, baka mo na, tali mo.
Hindi na ko yan. Walang magagawa. Pambawa ng ba? Pare. Parang naman. Kasi ano sa kanila? Baliktad!
Bakit mo?
Nagkabula na kami, oh.
Ay, hindi ko na ano.
Kaya nga, lipat na. Naku po!
Hilahin mo sa'yo, hindi, hilahin mo sa'yo.
Naku!
Sige, hilahin mo na. Huwag mo muna sa kalye, ha.
Sid, bilis sila, Sid! Kami yan! Kami yan! Kaya yan! Buhay na lang. Bagsak! Bagsak!
Buris tayo magkakapunan.
Bawal!
Muna ka sa kalye.
Pre! Wait lang.
Yeah, kaya ako na kami. Yeah, kaya, kaya, kaya! Pa! Sino di hulog?
Pre, mo nga dito.
At sino hulog?
Pogi! Pogi! Pogi!
Kaya, kaya!
Pogi!
Sige, hilahin mo.
Pogi! Pogi!
Wait lang, inari ako ate. Wala yung pre. Akong bahala dyan. La! Ikaw di layo dito! No! Ate, ate, ate!
Oy, magiging bangkayan! Magiging bangkayan!
Ate, kaya pa yan! Ate, kaya pa yan! Wait! Yeah! Yay! Hindi hulog! Yari mo na! Hulog!
Pati ibababa mo lang. Wala na, wala hangin.